Si Barbie. Ah, pero iba yung ngiti mo, ha?
Natawa ako.
Talagang <laughs> natatawa ka na lang, ha?
May masabi ako dito eh.
Oo. Pero ikaw din, you just got out also from a relationship.
Yeah, last, uh, yeah, siguro.
Eh di parehong single? Eh, paano yun? Eh, di pag single, tas single, tas lahat. Uy, kayo na lang, kayo na lang. May pressure ba?
Definitely, meron.
Mm-mm.
Meron.
Ano ka na ngayon, nasa mature stage in your life, you're thirty years old.
Yeah, I'm thirty.
I think pag thirty ka na, medyo mas mas stable na yung yung mindset mo na ito ang gusto ko sa babae, ito yung hindi ko gusto sa babae.
Yeah. Yeah.
Ngayon, medyo pag thirty ka na, medyo tas nagkaroon ka na rin ng mga relationship na ano mo na eh, nananavigate mo na na ah, ito ang mga qualities na gusto ko. Isa-isahin natin.
Mm.
Go!
Siyempre physically, maganda. Siguro chinita na hindi masyadong chinita.
Ayo! <laughs> Pinahirapan mo naman sila.
Yung mukhang, yung mukhang hi- <laughs> very specific eh.
Ano ba yung chinitang hindi chinita?
Medyo hilaw.
May pagkamistisang chinita, ganon.
Mm, ganun, ganun type ko.
Ah, so, maputi.
Maputi.
Maput, mahilig siya sa maputi.
Mm.
Chinitang hindi may pagkachinitang mistisa. Kayo na bahala mag-isip kung ano yon.
Yeah.
Okay, ano pa yung isa?
Um,
When you look at a girl, anong una mong napapansin?
eyes?
Ah, may ganun eh, no?
Mm. Mm.
Pero dito tayo sa personality.
Mm.
Ano yung attractive sa'yo pagdating sa personality ng isang babae?
Someone who's really nice, genuinely nice. Yung may empathy.
Na ang hirap i-determine ngayon kung ano ba yung nice and genuinely nice.
Mahirap. Mm. Yeah, exactly.
Di ba? Mahirap.
Someone, someone who's in touch with life. And um, yung mamahalin ako, syempre. Caring.
Mm-hmm.
And understands my job. Of course. Yung pinaka-importante.
Mm. Understanding.
Understanding and emotionally stable.